Hi, Louie! <laughs> We're in Bacolod, campaigning for my hubby. What do you want me to bring for you? <laughs> Yeah. A piyaya or banana chip? <laughs> For you, Tuning! Love ya! <laughs> Yo, di ba? Pan lang tayo. Yung good vibes, good vibes lang tayo dahil nakakasawa na yung galit <laughs> ng galit dito eh. Anyway, at yun pong aking challenge sa inyo ay <laughs> mukhang ayaw nyo ring mapunta sa akin yung mga asawa nitong mga kawatan na ito. <laughs> Okay lang po yun, kahit na hindi nyo pinatos yung challenge ko, okay lang po yun at mabuti naman. Kasi nga, unang-una, ay kapag nangyari ngayon at mapanood na nitong mga asawa nitong mga kawatan ng mga politikong ito, abay baka magdagsaan dito. At ang matindi dyan, may nag-comment dyan, nag-aalala daw siya, "Sir," sabi niya din, "nag-aalala ko, baka mapanood din ni Butod yung challenge mo at saka yung video mo, baka isa rin si Butod na pumunta dyan sa iyo." <laughs> Kaya bigla natakot din ako. Eh, putang ina. <laughs> Magkahayop. Pupunta rito, eh, diring-diring ako niyan. Maliban niya sa butod niya, eh, siguro amoy shabu yan. <laughs> Amoy siguro, amoy gin na siguro yan. Amoy shabu pa. <laughs> Ay, nako. Diyos mio. Ayan at kaya okay lang po yun. At buti naman, hindi nyo tinanggap. At kaya lang, yun nga sabi ko, hindi nyo mapapatunayan yung lagi ko sinasabi na kaya ko talagang paibigin niyo man yan, <laughs> maging mga amoy sambong dyan. <laughs> Nako, anyway. At ito na nga po, kabi-kabila na yung problema natin dito. At ang nakakabilib dito kay Maharlika, sa totoo lang, yung alam niya. On the spot na nalalaman niya, talagang may nagpi-feedback sa kanya talaga, na taga-gobyerno mismo. Lalo na dyan sa PDEA na yun, at meron na naman siyang bagong ibinulgar. Ito ngang talagang nakakasa na yung paggurgor dito kay PDEA agent Morales. Anyway, hindi po mangyayari yan. At saka po yung isang Sinabi ko kahapon na pagka ako nabuisit dyan, pag nangyari man dito kay Morales, nagorgorin nila dyan sa Senado pag pumunta dyan, ay baka hindi na ako makatiis at magpakawalan ako ng virus dyan. At yun nga, sa may nag-comment din dyan, siguro nabasa niyo naman siguro yung comment dyan. Ala sir, sabing ganyan, at paano na kami, ay dito yung hanap buhay namin. Oo nga naman. At sabi ko nga po, na yun po ay mga dala. Kung ako lang po talaga masunod at kwan lang, wala mga ganyan. Kasi ako po yung napakababa yung kwan ko eh. Napakababa yung loob ko. Tingnan nyo, may tatlo, dalawa yung nag-comment dyan na marami daw siyang kamag-anak dyan sa Manila. At kung gagawin ko raw yun, ay baka naman na, ano to, siyempre maapektado sila. Ay kung aalis nga naman sila dyan, at nandiyan yung hanap buhay nila, paano naman sila? Ay ako naman po kasi, simple lang po yung ang ibig kong ipaintindi sa inyo. Kasi po pag nangyari naman yan, hindi ko naman po kayo pababayaan. Sinisigurado ko po yan. Kaya lang po, mas maganda na rin yung at least nandiyan yung mga sentimiento ninyo na nakakapag-comment kayo. Yun po ang maganda doon sa nakakapag-comment para sa ganon ay naiintindihan natin. So yun naman po talaga ang kwan ko. Sabi ko nga, napakababa yung loob ko. Bagamat dito madalas yung nakikita sa akin yung nanggagalaiti na ako sa kamumura dito, kabaliktaran po doon sa tunay na buhay. At yun po ay lahat yun ay dala noong aking frustration dito sa gobyernong ito. Lalo na po kung nakikita ko itong aking mga kababayan na talagang yun palagi ang sinasabi ko na talagang walang masaing. Ako po kasi ang talagang personal na nakakakita. Ako po yung personal na nakakapunta dito sa mga lugar na mga kaibigan ng mga kababayan nating walang masaing. Kaya ganun na lang po ang galit ko. Madalas na talagang nagmumura ako dahil nga po dito sa mga kababayan ko. Anyway, at malapit na nating makamtan yan. At ganun din po yung aming pinag-usapan ng team namin na yun nga, kung Pagka may nangyari dito kay Morales, magpapakawala na ako diyan. Hindi pa rin po nila ako sinang-ayunan doon. Plus, yun nga pong comment ng isang followers natin na, yun nga, paano naman daw sila dahil nandyan daw yung hanap buhay nila sa Manila. So, lahat naman po yan ay kukonsider natin, lahat po ng comment ninyo, i-consider po natin yan. Bagamat gigil na gigil na ako na gusto ko na matudas itong mga kawatan diyan, gusto ko na matudas itong mga nagpapahirap sa ating bayan, ay nandun pa rin po yung kinoconsider ko po lahat yung mga suggestion ninyo. Anyway, at dito po ay siguro po bibigyan ko lang po ng komento itong mga nandyan sa nababasa, napapanood natin dyan sa mga ibang vlogger. Kagaya po rito kay Attorney Claire Castro, na kung saan ay kung ano-ano po eh, ang hirap, hindi ko na siguro kailangan pang i-refresh dito yung mga sinasabi niya tungkol dyan sa hearing sa Senado na, tungkol dyan kay Agent Morales na yan. Alam mo, Attorney Claire Castro, abogado ka pa naman, pero yung pag-analyze mo sa takbo ng sa investigation dyan sa Senado, ay mayroon ka rin kaing-ingan. Sa totoo lang, abogado kang ing-ing. Yun lang ang masasabi ko sa iyo doon sa napanood ko sa vlog mo. At siguro kaya naman siguro nagbablog ka na lang, hindi na ako magtataka, kaya ka na lang siguro nagbablog ay dahil sa wala kang hinahawakang kaso, ikaw yung attorney no case. So, yun po eh. Magpakatalino naman po tayo. Anyway, wala po akong kinakampihan sa kahit na sino. Wala po. Wala po akong pinapanigan dito. Kung ano lang po yung aking nakikitang tama, yun ang susuportahan. Pero nakikita kong kabalasubasan, putang ina nyo lahat. Ganun po ang ugali ko. At dito naman kay Mike Abe Ilong. Sa totoo lang, Mike Abe, wala ka nang kabobohan yung opinion mo. Pareho lang kayo rito ng Attorney Claire na ito. Pareho kayong bobo. Sa totoo lang. Ang lagi ko sinasabi rito, siguro mas maganda na pagtuunan mo muna ng pansin, asikasuhin mo na paliitin yung bukana ng ilong mo kasi para talagang trumpa. Sa totoo lang, parang trumpa. Yung nakita mo yung somo pa na, na, na! O, di ba? Parang trumpa. So, ibig sabihin, pagka yung may mga pasusukuin, pwede lang gamitin yung ilong mo dahil talagang nga kanyan eh. Huwag ganon.
<laughs> Ito lang eh. Okay, tanggol kayo ng tanggol. Ito, lahat kayong nagtatanggol dito kay Marcos. Maging ikaw, eh, makinig ka, Atty. Claire Castro. Maging ikaw, Mike Ilong, makinig ka mabuti. Baka sabihin mo naman na kumakampi ako sa kung sino, Duterte o ano pa man. Sabi ko nga po rito, ang kinakampihan ko dito, yung totoo, hindi po sa kung sinong tao. Ah, ito ang pakinggan mo. Sa halip na pinagtatakpan nyo, ng pinagtatakpan itong si Marcos, okay? Iisa lang naman ang tanong ko sa inyo eh. Bakit ngayon kung hindi pala nagsisinghot itong si Marcos, kasi ang sinasabi niyo, paninira. Puro paninira ang ginagawa namin. Isali ko ng sarili ko. Wala pong paninira doon. Ito lang po, iisa lang po. Kung yun po ang paniniwala ninyo na hindi sumisinghot itong si Bangag na ito, bakit hindi nyo puntahan doon sa Malacanang at sabihin nyo, "Sir, kami na nakikipagbakbakan dito at hinihiling nila ng drug test"? Yun na lang ang gawin nyo. Walang ibang makakapag salba dito sa bangag na ito kundi ang drug test. Kaya sa halip na kon kayo, cover up kayo ng cover up ng mga putang ina nyo, puntahan ninyo at yun ang kumbinsihin nyo magpa-drug test. Wala na. Tapos na ang kwento. Di ba? Ang dami-dami mo yung mga opinion, mga litse kayo. Puro kayo opinion ng mga buwaka ng ina nyo, mga bobo naman kayo. Tingnan itong abogado pa man din to. Abogadong kwanto. Kaya nagbablog na lang eh. Kasi walang kwan. Walang utak. Kasi kung may utak ito, kung ito ay tawag ito ay sikat na abogado at matalino ito. Dapat sana may mga kaso yan na hinawakan. Walang kaso. Nagbablog na lang. Tapos yung mga opinion nila ni Mike Ilong, puro kabobohan. Ganyan eh, kaya nagkakawatak-watak tayo, di ba? Sasabihin nyo agad, kung pinupuno na ito si Marcos ay sinisiraan na namin. Hindi po paninira yon. At ang sasabihin mo pa, na peke Yung ipresenta nitong si Agent Morales na ito. Kung hindi ka ba naman gonggong na hayop ka, kayong dalawa ni Abing Ilong, kasi ang sinasabi niyo na saan yung original dapat nandoon. Ay kung hindi ba naman kayo nuknukan ng kabubuhan at katangahan ng mga animal kayo, ay di natural, sinira na o itinago na yan ni Lasso. Kayo naman pala. Ganun lang kasimpleng mag-isip. Ay dinadapaan na nga ni Lasso eh. Kung papaano niyang protektahan ito si Bangag eh, di ba? Kung pwede lang nakubkubin na niya na araw-gabi na dinadapaan niya yun eh, dadapaan niya yun eh. Gunggong. Mga talagang nukdukan kayo ng katangahan ng mga hayop kayo. Sabihin niyo na sinisiraan, walang paninira doon. Siya mismo ang sumisira sa sarili niya. Yang presidente ninyong bangag. Ikaw, Mike Abe, wala ka nang katigil-tigil. Kaya kumikita kayo dahil sa pagkukontent na ganyan. Buisit kayo. Wala na kayo ibang mai-content. Buisit ito mga ito. Kaya lumalaki ang ilong mo eh. Oh. Ito ang abogada naman na ito. Eh, pinapakita mo lang yung kabubuhan mong abogada ka. Abogada. Sino ka na para mag-determine na fake yung pinapakita ni Morales? Ay siya mismo ang nagtitipa, sabi niya, di ba? Nagtitipa means siya mismo ang nagmamakinilya. Siya mismo ang gumawa ng pre-ops na yon. At saka yung ano pang ano yun, papel na yon. Siya ang gumawa mismo. Paano mo sabihin peke? Ay nagpapatotoo yung gumawa mismo. Ay kung hindi ka ba naman nuknukan ng katangahan na abogada ka, abugaga ka, baka mamaya, panoorin mo nga itong video kong ito. Baka isa ka sa pupunta rito sa akin. Igosong perigne! May bulbul sa pisngi! Ay, tingnan ka. Pag napanood mo ito, baka pumunta ka rin dito sa akin. Pero hindi ako pumapatol sa mga bobo. Niwala ka sa akin. Kaya nga kanina, binawi ko lang yun nung nakita ko yung comment na baka raw si Butod ang pumunta rito, baka si Butod ang makapanood itong video ko kahapon. Kaya binawi ko na agad yun. Oh. Para sa ganun, hindi na niya mapanood. Ay pag pinapanood nga naman niya, sigurado may in love sa akin yan. Oh. Kung kaya Quiboloy nga, hindi lang pinatulan ni Pastor Quiboloy, ayun, kung ano na nang pinaggagawa ninyo, kasama niyo si Bayawak din sa Senado.
Buwa ka ng ina nyo. Wala kayong ginawa kundi ang magwaldas ng pera ng bayan, mahayop kayo. Yan ang totoo dyan. Buwa ka ng ina kayo. Ayan. At mayroon ng yung binulgar na naman ni Maharlika na talagang gumagastos. Ay, totoo naman. Kasi unang-una, di ba? Nagpa-press conference na agad itong mga animal dyan sa Kongreso. Na yung si Tingog Party List na yung mukhang mukhang hindi ko maintindihan kung alanganing kuhol, alanganing suso ang mukha niyan. At nag-spokesperson na. Ang galing, ang galing talaga itong mga animal na ito eh. Ang trabaho ninyo mga animal kayo, na putang na nyo, maggumawa kayo ng batas, hindi mag-spokesperson dito kay Bangag. Hayaan yung otoridad yan. Ah? Sinasabi ko na nga sa inyo eh, tangina nyo, tanggapin yung hamon ko, dyan tayo sa Luneta magpatayan, mga animal kayo. Kahit pa paano makabawas man lang din sa mga kawatan sa gobyerno. Pero kung mas maganda kung kayo lahat ang pumatol sa akin, dyan tayo sa Luneta. Buwisit kayo. Wala na kayong ginawa kundi lumustay ng pera ng bayan. Pero ito, mga kababayan ko, na pasalamat na nga sila kung makapagsaing sila sa loob ng isang buwan. Kung makapagsaing sila ng isang beses sa loob ng isang buwan. Pero kayo, wala kayong ginawa kundi magwaldas. Pero, ano po tayo? Sabi nga, si Erap na rin may sabi, weather, weather lang yan. Kaya, tingnan natin kung either pasukin ko dyan para makapunta ako sa Senado or sa Kongreso. Or lipuling ko na kayo lahat dyan. Mahayop kayo. Kaya lang talaga yun nga eh. Sana wala na lang ako nabasang comment eh. Actually, kung ano po yung sinasabi ko na kahapon do sa video ko. Katunayan, nandito po kami sa Metro Manila ngayon. Mamaya po makikita niyo yung live ko. Ayoko agad-agad i-live, pero makikita niyo po. Yun ang katunayan na sinasabi ko, binabantayan ko na kung anong mangyari dito kay Morales na ito. Putang ina niyo lahat.
Pagka ginanahan ako mamaya, magla-live ako para makita ninyo na nandito ako. Pero hindi ko muna sasabihin dito ngayon kung ano yung pinuntahan namin doon sa Manila. Pero titiyakin ko, related yan doon sa sinabi ko sa vlog kahapon na magdi-deploy ako dyan ng mga tao ko. Mamaya makita nyo. Depende kung sisipagin ako mag-live. Ang ina nyo. Dahil oras din ako. Ang problema nito, yan kasi mga yan, ang parking yan, dire-diretso. Mayroong gate sila na dire-diretso yan sila. At mayroon ng mga gwardiya. Yun ang problema natin dito. Pero yung kung ano yung tatarget lang kay Kwan, kay ano to, kay Morales, malabong mangyari. Dahil dito, na-inspection na namin. Kaya nandito kami. Pasalamat kayo at may mga subscriber ako dyan sa Manila. Yun ang ipagpasalamat ninyo. Dahil kung wala, lilipulin ko na kayong lahat dyan. Buisit kayo. Yung mali, yun ang kunin ninyo. Okay, maging ako, hindi ko sinasabi na guilty na agad itong si Bangag. Okay? Ang sinasabi ko rito, ikaw nga, kayo nga mag-isip mga kababayan. Eh kayo ang pinagbibintangan na bangag. O sige, sa akin na lang. Halimbawa, isa lang ang magsabi sa akin na ikaw, Verana, isa kang bangag. Anong gagawin ko? Aawayin ko ba sila? Hindi po. Bagkus ang sasabihin ko, sige, samahan niyo ako. Magpa-drug test ako. Ganun lang kasimple. So ngayon nga, buong bayan na ang nananawagan para magpa-drug test itong bangag ng presidente. Ayaw pa. So anong ibig sabihin nun? Kayo na mag-isip doon kung ano. Kaya ito si Attorney no case na itong si ano yan? Claire Castro na yan, ay yung analysis mo at opinion mo sa hearing sa Senado, isa kang nuknukan ng tanga na abogado. Ganon din ikaw, Mike. Ang lumalaki lang sa iyo habang nagsasalita ka ng mga ganyan, na alam mo naman talagang bangag na, yung kinakampihan mo, yung pinagtatanggol mo sa ngalan ng Raptor at sa condominium, hala, lalong lumalaki, lalong nagiging trompa yung ilong mo.
Buwisit kayong lahat. Sige na. Katagal-tagal ng issue yan. Oh, mahirap ba na magpakuha ka ng 3 pirasong buhok? Mahirap ba yun? Hindi po. Kung gugustuhin mo at kung wala kang itinatago, walang mahirap doon. Katunayan, ayan, yan sana ang magpapatahimik na dito sa isyong ito. Pero hindi eh. Ito pa matindi. At napakaraming hawak ni Maharlika na ebidensya laban sa inyo ng mga putang na nyo. Tapos ipagtatanggol lang itong mga na congressman. Ha? Kayong mga supot na mga congressman dyan, kaya nyo sa konsensya ninyo yung ipagtanggal nyo, alam nyo ba? Ha? O baka naman kayong lahat ay mga bangag na. Kung mga bangag na kayo, lahat, ito ay sasuggest ko sa inyo. Singhutin nyo na lang, singhutin yan para lalo mabangag kayo. Tapos, siyempre, bangag na kayo. Tapos tanggapin nyo na lang yung hamon ko. Na dyan tayo sa Luneta magpapatayan. Yun na lang siguro. Para kahit pa paano ay mauna na kayo sa sementeryo muna kasi masyado na kayong pahirap sa bayan. Dahil ang inaasahan namin dito ay yung kahit pa paano sana ay mapaangat ninyo yung buhay nitong ating mga kababayan. Pero hindi. Sa halip na hearing kayong hearing dyan na walang katorya-torya ng mga hearing, pero hindi nyo hinihearing itong mga kababayan nating mga walang makain. Ganyan kayo ka inutil at mga katanga at mga kabubo. Oh. Kahit paharap-harapan eh. Makita ko kayo, isa, kahit na sino sa inyo, makita ko, dudot-dutin ko yung sentro ng kwan ninyo, yung ano to, pagitan ng mata ninyo, sasabihin ko, bubo, mga bubo kayo. O di kayo, pag hindi na ako nakapagtimpe, ipatong ko na itong mga daliri ko dyan sa ulo, tapos pilipitin ko, durog-durog yung mga ulo niyo, mga putang na nyo. Nakakagalit na kayo, hayop kayo. Yan, magpa-press con kayo para kung ano-anong sisi. Tang ina niyo. Anong sasabihin yung sinungaling si Morales? Hayaan natin na magsalita muna. Hayaan natin mailatag muna yung kanyang gustong ilatag. Kasi ang pagkakaalam ko, ihaharap na niya yung confidential informer niya. Ha?
Hayaan muna natin. Huwag muna kayo magsabing sinungaling siya. Total, pwede naman talagang ikulong yan kung talaga nagsisinungaling eh. Pero ito ang mas matindi. Ah, mga kababayan, itong informer na confidential informer ni Morales, barkada, kaibigan nitong sina Maricel Soriano at ni Bangag. Kaya nga nakakuha siya ng picture. Lahat isinalaysay niya. Ibig sabihin, kahalubilo. Kahalubilo ni na Maricel Soriano at ni Bangag ito. Yan ang kuan. Yan ang matindi yan. Pag yan ay lumutang. Diyan kayo ngayon, kuan bata. <laughs> Ay, nako. Tama naman yung mga netizen eh. Kung ako lang ang tatanungin kung ano masasabi ko doon sa mga napapanood natin. Tama naman kasi nag-aalala sila. Hindi nga naman makakagawa ng magandang desisyon ang isang tao kung ikaw ay under the influence of drugs. Ibig sabihin, wala kang matinong pag-iisip. So ano pa ang gagawin natin na ano? Kung talagang tanggol ang tanggol to si Mike Ilong na ito. Ah, hindi naman nagpapadrug test yung pinagtatanggol mo. O eh, di nagsasuffer dyan. Yung ilong mo, natatakpan na. Wala na akong makitang mukha eh. Wala na, hindi ko na makita mukha mo. Alam mo, nakikita ko sa iyo, puro ilong na lang. O dito naman sa bobo na abogada na ito, na abogada, nako sana wag mo mapanood itong kwan ko. Itong vlog kong ito dahil baka ma-inlove ka sa akin. Eh kung ito nga si Imee, matagal ng panahon yan na nag-aantay lang na ligawan ko. Oh, Imee na yan. Eh bakit naman liligawan ko? Hindi ko ugali rin naman ligaw. Dahil sanay ako nung ako ang nililigawan. Oh. Kaya malabong mangyari yung mag-aantay ka ng liligawan ko. Eh, mamatay ka na lang, hindi mangyayaring liligawan kita. Oh.
Buwisit kayo. Sabi, ikaw pa, anak ko. Bagay, hindi siguro ang magagawin ko na siguro, eh kaya nakakakonsensya naman eh. Kung papasukin ko kayo ng papasukin dito sa akin, at painlabin ko kayo ng painlabin sa akin pala, tapos ipakain ko kayo sa buhaya, hindi naman dapat kasi unang-una, hindi naman kayo ang nagkasala dito sa mga kababayan nating walang masaing, kundi yung mga asawa nyo. So, talaga yung mga asawa talaga yung target ko. Kaya, hindi, mali na paibigin ko kayo ng paibigin tapos ipapakain ko kayo sa buhaya. Or siguro magagawa tayo ng sample na isa habang nilalapa ng buhaya ko, mapapanood ng asawa mo, pero mali pa rin. Eh, kalimutan na natin yung nonsense na usapan niya. Anyway, ay di ko po depende po kung depende po dito sa kung hindi ako naiinitan, baka po makapag-vlog ako, hindi ko po muna sasabihin, ay makapag-live pala ako, hindi ko po sasabihin kung saan kami lugar dito sa Manila. Nandito na po kami. Oh. Dahil yun naman po sinabi ko doon kahapon na vlog ko, i-inspectionin ko yan at para malaman ko kung saan ko i-deploy yung mga taong ipapadala ko dyan sa Martes. Sa Martes na yan, hearing ni Morales. So, sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, patuloy lang po tayong makinig dito sa, o manood dito sa aking mga vlog na wala namang kakwenta-kwenta. At para sa ganon, yun po kasing walang kakwenta-kwentang vlog ang dapat niyong pinapanood kasi dito po kayo suswertehin. Ayan, maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.